Hello mga palangga! Masayang buhay sa ating lahat. Kumusta kayo dyan ngayon? Ako ay masayang masaya today. Ayan, ang sarap ng ano ko, ulam. Sobrang saya ko today, pero bago tayo magsaya, ay magluto muna tayo ng ating ulam. Ayan. So nagpainit ako ng kawali. Nilagyan ko lang siya ng olive oil. Olive oil pala ang palagi kong ginagamit at sobrang bihira akong gumamit ng butter. Ayan. So, mainit na siya. Igisa ko lang ang sibuyas, bawang at saka luya. Wala na kasi akong ano ng tanglad. Nakalimutan kong bumili pala. Ang tagal ko na kasing ano, hindi nagpupunta ng Asian store. Tapos ayan, kamatis. Konti lang talaga yung kamatis ko. Nakalimutan ko palang bumili ng kamatis. Kaya ayan, konti lang. Tapos huwag kalimutan yung sili. Hindi ko na ini-slice yung sili kasi ayaw ko kasi kainin yung sili. Yung lasa lang ng sili ang gusto ko. Kaya buo yung sili. Tapos ini-slicean ko lang siya sa gilid-gilid. Ayan. So lagyan natin ng mga pangpalasa na lagi kong ginagamit yan. So kung gusto nyo ng recipe nito, sobrang simple lang naman na luto na ito. May recipe ako sa post ko. Ayan, tignan nyo na lang doon. Tapos, lagyan ng tubig. Ayan, kayo na bahala kung gaano kadaming tubig. Basta may tubig pang sabaw. Ayan. So, nilagay ko ang kalahati ng tilapia. Wala na kasi ako nung maliliit. Gusto ko kasi yung maliliit eh. Tapos ito, malaki yung nabili ko. Kaya hinati ko siya kasi hindi ko naman maubos yung isa. Ako lang kasi ang kakain nito. Ayan. So, kung marami kayo, edi ubusin nyo yung ano, no, yung buong malaking tilapia o tsaka dagdagan nyo pa ng tubig. So, kaya ako lang mag-isa, kaya iyan lang. Tapos nilagyan ko ng baby pak choy. Ayan, ang sarap, sarap niyan. Pwede naman, wala kasi ako malunggay. Gusto ko kasi sana malunggay. Eh, walang malunggay. So, ayan na lang yung nilagay ko kasi masarap ang sabaw niyan. Ayan, so lutuin lang natin ng konti, huwag masyado para hindi ma-overcook yung gulay natin. So, ayan oh, tignan nyo. Ang sarap niyan. Medyo maasim-asim yan kasi merong kamatis. Mas masarap pa yan kapag ka medyo maraming kamatis. So, tapos na siya. Mabilis lang kasi siya kasi naprito ko na din yung tilapia ko. So, ayan, nailagay ko na sa aking lalagyan at para makakain na ako. Ako lang mag-isa nito. So, ay kaya konti lang yung nilagay ko. Mukha lang siyang marami pero konti lang talaga yan siya. Tapos kalahating ano, tilapia. So, okay na siya. At saka hindi ko napansin na konti na lang pala yung bahaw ko. Ayan. So, okay na yan. Marami naman siyang gulay. Tapos, masarap ang sabaw. So, ayan na ang aking ulam. Sana'y nagustuhan niyo ang video ko for today. Maraming salamat sa panonood.